<laughs> A pimple is also known as a zit or a spot, a small papule or pustule, small skin lesions or inflammation of the skin. They are oil glands that are infected with bacteria, become inflamed, and then fill up with pus. <laughs>
Ang punggod nga tawag, ara na sa iya. Pwede man magtubo sa ilok, likod ukon guya. Indi ka mahuya, kay ara na sa imo. Sino bala ang wala punggod nga tawo? Pero hambal sang iban, senyales lang ina kung ara na imo sa mga babayi da. Kag ang iban sa crush daw, kung pila sila kabilog, amo nang matuhaw. Kapin pa gid kung indi ka manghilamos, ang punggod mo nagapanimalos, gapurong-purong sa imo mga guya. Wala ka na toto mahuya. Punggod sa tsura, wala sa dila, nami kiskisan sang papel de liha para magpino. Pero kung di masarangan, lakati kay masilyahan.
Punggod. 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 Daw makahanggod. Ang punggod. Daw makahanggod. Ang punggod. Daw makahanggod. Ang punggod. Daw makahanggod.
Punggod. Ang imo ginaguyod, pakadto sa imo nga pungsod. Maskan diin ka magkadto, punggod ang imo ginaupod. Ginatuluan pa ang imo nga punggod sang imo nga angsod. Mga tawo sa imo gakusmod, kay perti kabaho sang imo nga punggod. Hindi ka man tani magsunggod, gahambal lang ko sang tuod. Hindi ko man hungod na ikaw matubuan punggod, na tama ka hanggod-hanggod.
Punggod. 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 Daw makahanggod. Ang punggod. Daw makahanggod. Ang punggod.
Daw makahanggod. Ang punggo. Daw makahanggod.
Ano na gagwa sa imo nga guya? Damo-damo, bilog-bilog, perte pa ka pula. Hindi na pagtudsa kay ina malapta. Kung baligya mo na, damo ka pa kwarta. Ang punggod bisan diin gatubo. Likod, kamot, itlog, pati sa imo nga budo. Pants, master, hindi nakadulot. Kilay, mata, bisan diin gaulhot. You got so many punggod, man. Muna guya mo di maintindihan. Daw volcano ang imo nga guya. Pirmi galinupok imo nga itsura. Tsura mo perte ka higko. Pati sa ngipon mo, punggod gatubo. <laughs> And that was Old School with the song Pimple. <laughs> Goodbye. Yeah, and that was a song called Punggod by the group called Old School. They're gonna release their up-and-coming debut album later this year, so just watch out for it and just, yeah, just keep it locked into Pumba FM 88.8. This is your DJ Pumba speaking. We're gonna play a lot of songs tonight. We're gonna play more songs from Old School. So yeah, just keep it locked on to Pumba FM 88.8. This is your DJ Pumba, Pumba FM. Gotta go.